I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps. So, visual red factor yan, oh. Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pala dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. So, uh, bago tayo magsimula, eh, nais ko lang i-shoutout si Sir Owel na gumawa sa atin ng dalawang pares. No, tama ka nang naririnig, dalawang pares ng back to back to back to back <laughs> possible split dun fallow. Ayan, pagkanood niya, tumawag siya, mga paps. Ito, gabing-gabi na, oh. Nakikita nyo, gabi na. No? Sir O, Arpapa, Manila, mga paps, no? So, yon, uh, samahan nyo ako, kukunan natin siya ng apat na piraso na possible split dun fallow. So, yala, let's go! Yan, tuwaan natin si Boss Owel ng pangmalakasan na ibon dito mga paps. Ito, ito kukunin natin ha. Yan, so mga paps, ito yung nakuha natin para kay uh, Sir Owel. No, isang mauve, iba-iba kulay niyan. Isang mauve, isang violet, isang green, tapos uh, isang par blue. No, I think uh, yung green dito, ito yung post cock, tapos itong violet post hen, tapos par blue post cock, tapos yung mauve ay post hen. No, mga possible uh, gender lang sila mga paps kasi nga walang D N A para mas mura. Mas madali yung makuha mga paps, no? So ayan, oh, mga maliliksi yan, oh. Oh, nakasabit kagad yan mga paps. So yun lang, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Owel ng Arpapa Manila. No, kung gusto mo naman na kumuha mga paps, uh, bumili o tumawad ka, huwag kang mahiya mga paps. So all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps, or message sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, no? So kakarton natin sila. Maganda mag-deliver ngayon, gabi. <laughs> Thank you muli, Sir Owel. God bless you po. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon muli, nagbabalik tayo sa ating aviary, no? At para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan natin na ibon mga paps, no? So, gabing-gabi na. <laughs> Gabing-gabi na, pero mag-vlog pa rin tayo. Actually, nakatulog ako mga paps. Eh. Ang lamig kasi. No? So, kung bago pa lang dito, ha, huwag mo kalimutan na uh, mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Alright? And uh, sa mga bago pa lang dito, no, uh, yung mechanics natin, kung paano mag-avail, ulitin ko, ito camera, yung mga ibon, yung mga cages, tas screenshot nyo lang mga paps, and send nyo lang sa, my, sa Facebook Messenger ko, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, or pwede ma-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two mga paps, no, for further information and detailed mga paps ha. Kaya prefer ko talaga ang tawagan. Sa Messenger, mag-chat kayo tapos tawag tayo, no, para kahit at least ten seconds magkaintindihan na tayo. No, kasi may mga iba na parang gusto lang makipag-usap, naghahanap ng kachat <laughs> na makakausap, no? No, wala naman kaso doon mga paps. Pero syempre maraming mga nag-i-inquire sa atin, nasasayang oras natin. No, so I hope you understand, no? So alam ko excited ka na. Excited na rin ako ipakita sa inyo yung mga ibon na meron tayo. Yala, let's go. Split dun na meron tayo ngayon. Ito yung mga magaganda na matured na mga paps. Meron na nga dito nag-ano eh, nag-mate na eh. <laughs> No, nag-mate na yung iba dito. No, so ibig sabihin matured na talaga itong mga to. Meron tayong Mauve, ah, Mauve, uh, Torque, Cobalt, Violet, Parblue Violet, uh, Blue, Green, no? Meron tayo niyan mga paps, no? So ayan, tinutukan ko na talaga, inispatan ko na. Oh, yan, screenshot nyo na. Yan, tapos isend nyo ngayon sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? And ito, tinan nyo mga paps, so, tutoy, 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 tutoy. <laughs> Titigan nyo mabuti. Ito, ang ganda na ito, oh. Yung Violet Parblue. No, ito yung mga Dun Fallow, mga budget na gusto magkaroon ng visual Dun Fallow, or yung mga magpa-project kayo ng kung ano man na aqua Dun Fallow. No, ito yung Parblue, pwede nyo ibangga yun mga paps. No, tapos yung violet, no, pwede nyo rin ibangga sa Parblue Violet, Dun Fallow, aqua. Yan, kasi nga ito ay uh, may kargadang Dun Fallow. No, possible split Dun Fallow, ibig sabihin, uh, anak sila ng back-to-back split dan. Or sa pinakamadaling term, sila ay apo ng visual Dun Fallow. Apo, mga paps. Alright, no? So ganyan kagaganda yung mga kulay nila. No, ulitin ko, matured na rin itong mga to. So walang tapon, ang gaganda ng mga parblue. Yun, oh. Tapos mas mura, mas marami kayong kukunin, mas mura kong ibibigay. No, ito ay quality to mga paps ha. Legit ang karga. Alright, ayan mga paps oh. Ay, ang gaganda talaga oh. Yun, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, tapos dito naman tayo. Ito, wow, ang gaganda oh. Yan oh, par blue, green, olive green. No, tapos avocado line. Wow, paliparin natin. Yan oh, ay, ang sarap sa mata.
Violet Opa Dilute, dalawang avocado Opa Dilute, no? Tapos isang olive green na split dun, green split dun, tsaka isang par blue split dun. Ayan mga paps, oh. Avocado avocado yan, walang edit yan mga paps. Sabi ng iba, bakit daw parang green yung background? Kasi ito yun, no? Green kasi itong salamin, no? Pag uh, maaraw, <laughs> nagre-reflect, no? Pero ayan mga paps, walang reflection ng green. So yan talaga ay purong green, no? Avocado line. Ito, mahirap tong hanapin ngayon kasi maraming breeder ang nag-iipit dito, no? Yan, ang ganda, oh. Dalawa yan mga paps, so avocado line. Alright, ang ganda, di ba? Yan ang mga naghanap ngayon, yung pa-project, magpa-project ng uh, Aqua. Aqua Opa Dilute. Tapos may Dun Fallow, Opa Dilute or Yellow Face Opa Dilute. Ito na yun mga paps, hinahanap nyo. Kunin nyo na, napakamura lang nito. Yung twenty twenty-two, ang bigat pa ng benta ko rito. Ngayon, sobrang mura na itong dalawang Opa Dilute to, avocado line, no? Tsaka yung isang katabi nila, Violet Opa Dilute naman yan. Ang ganda rin, no? Kinis, no? Yan, oo. Sobrang gaganda. Tapos may tatlong split dun. Yung split dun na yan, may mga visual na kapatid yan mga paps. Yung nabili ni Sir uh, R B at Sir Joe. Ang ganda, no? Yan, Opa Dilute. Tsaka split dun. Alright? Tapos ito naman yung tatlo, ay yung uh, proven pair, no? Possible split dun fallow. Proven pair, ang lalaki, no? Kasi nga, expert quality yan, tulad ng lagi ko sinasabi. Hindi yan yung typical na ibon na nakikita nyo sa Facebook or YouTube. Ayan, malalaki talaga yan mga paps, oh. Isang par blue tsaka isang blue. Proven pair, uh, Project Dun Fallow. Antayin nyo na lang uli mag-inakay sa inyo mga paps. Sure na to ang gender nito. Ito naman mga possible uh, red factor, pale fallow tsaka bronze fallow. Anak to ng visual uh, violet red factor tsaka isang possible red factor, no, na may dugo rin na pale fallow and uh, bronze fallow mga paps, no? Kaya nga possible bronze fallow, no? So meron tayong olive green, no, uh, cobalt na par blue, isang blue tsaka isang uh, green mga paps. Ayan, sobrang gaganda, matured na, no? Lahat ito ay ungender. Uulitin ko, ungender, ibig sabihin walang D N A, no? Para mas madali natin mai-out. Kasi kung may D N A to, mahal na to mga paps, no? So ulitin ko, ungender, pero ang kapako dito ay dalawang uh, babae at tatlong lalaki, no? Kaya jackpot na kayo rito. Kaya kung kukunin nyo tong lima na to, Mas makakamura kayo mga paps. Alright? Ito, proven pair. Pina-D N A ko to. No, cock and hen to. Tapos yun, nag-inakay na. So, proven pair na. Alright? Ito naman, ungender to lahat. No? So, ibig sabihin, mas mura mga paps. Hindi ko na pina-D N A. Ungender na rin to. Kaya mas mura mga paps. So, magaganda yan. Mga Opa Dilute tsaka Split Dun. Alright? Tapos, ito lahat ay ungender din tong lahat para mas mura. Kasi nga, kung naka-D N A yan, uh, medyo mahal yan. Siyempre, gagastos tayo sa D N A eh. Pero hindi ko na pina-D N A nga kasi nga, para mas mura nyo rin makuha at mas mabilis natin mai-out. Alright, ayan o, dark violet oh. Ito yung mga double factor kung tawagin, no, na violet. Ito power blue. Ang ganda, no? Power blue violet oh. Yan, mga ungender. Alright, ang ganda, di ba? Oh, yan oh, mga fire blue violet oh. Oh, violet, violet, mauve. May mauve tayo, mga ala-agila, kunin nyo na. Ang ganda, oh. Ito mga paps, meron tayong proven pair na wild type. Yan, nag-inakay na, ibig sabihin. At ito ang kanilang inakay. Kung gusto nyo naman to, kunin nyo na. Meron din tayong back-to-back uh, Opa Pale Fallow. Ito naman ay back-to-back Dilute. Presyong pamigay. Ito, Opa Possible Dun Fallow. At isang matured na Parblo Opa Pale Fallow. Ito naman, Opa Split Ino. Kunin nyo na, ang ganda. Yan mga paps, meron din tayong back-to-back Opa Lime. Sobrang ganda. Bago pa lang dito ha, uh, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag DonRuaya, and of course, isubscribe na yan. Kung nagustuhan mo yung mga video na pinakita ko, yung mga ibon mga paps, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two, message mo sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ulitin ko, pwedeng pwede din ang umutang para sa mga tight budget dyan. No, so ayan, pawis na pawis na. Pawis na pawis na ako. No, so yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. Stay safe and God bless you.